Ituturo ko po sa inyo kung paano i-calibrate ang pH meter. Hello, kumusta po kayo? Welcome po to Happy Growers Channel. Ako po si Marco at sa video pong ito, ituturo ko po sa inyo kung paano i-calibrate ang pH meter gamit ang pH calibration kits. Halina po kayo sa ating indoor garden. Yan, welcome po sa ating indoor garden. Inalis ko po muna yung ating mga halaman dito para makapag-shoot po tayo ng video. Ito po yung aking pH meter. Ngayon, bago po natin simulan, bakit po ba kailangan natin ng pH meter? At bakit po ba kailangan itong i-calibrate? Kailangan po natin ng pH meter sa ating pag-hydroponics para mapanatili po yung tamang pH ng ating nutrient solution. Mahalaga po na mapanatili natin yung tamang pH ng ating nutrient solution dahil kung mawawala po ito sa tamang range, ay hindi po ma-absorb ng ating mga halaman yung nutrients na nandun sa nutrient solution. Ngayon, kung SNAP nutrients po yung ginagamit natin sa ating pag-hydroponics, ay hindi na po natin kailangan gawin itong hakbang na ito at magiging maganda pa rin po yung resulta ng ating pag-hydroponics. Ngayon, kung ibang nutrient solution po yung ginagamit natin sa ating pag-hydroponics, ay napakahalaga po nitong hakbang na ito dahil gaya nga po na nabanggit ko, kung hindi po nasa tamang ranggo yung pH ng ating nutrient solution ay hindi po ma-absorb yung nutrients at hindi po lalaki na maayos yung ating mga halaman. Kaya ulitin ko po, kung SNAP nutrient solution po yung ating ginagamit sa ating pag-hydroponics ay hindi na po ninyo kailangan gawin itong hakbang na ito. Hindi na po ninyo kailangan mag-monitor at mag-adjust ng pH. Hindi na po ninyo kailangan mag-adjust ng pH. Automatic po itong gagawin ng SNAP Nutrient Solution para sa inyo. Ngayon, kung gusto po ninyo lalo pang mas mapabuti yung resulta ng inyong pag-hydroponics gamit ang SNAP Nutrient Solution, ay maaari nyo pong gawin itong hakbang na ito. Optional, pero kung gusto po ninyong mapaganda pa yung resulta, ay maaari nyo po itong gawin. Bakit naman po kailangan nating i-calibrate yung ating pH meter? Mahalaga po na i-calibrate yung ating pH meter para manatili po na accurate yung reading na nakukuha natin dito. Kasi kung hindi nga naman po tama yung reading na nakukuha natin dito sa pH meter, ay magiging wala rin pong silbi yung ating pagmamonitor at pag-adjust dahil lagi pong sala-sala yung ating mga numero na makukuha. Kaya mahalaga po na i-calibrate natin itong ating pH meter. Mahalaga rin po na regular na kinakalibrate yung pH meter dahil depende po sa kalidad ng pH meter, nawawala po yung calibration makalipas ang ilang araw, ilang linggo. Kapag hindi po natin ito kinakalibrate ay unti-unti pong mawawala yung pagkakalibrate niya at magiging sala na naman po yung ating mga readings. Kung gaano po kalimit ay depende po yan sa kalidad ng ating pH meter. May mga pH meter po na matagal mawala yung pagkakakalibrate. Meron naman po mga pH meter na mabilis na mawala yung pagkakakalibrate. Ngayon, kung gaano po kalimit, depende po kung gaano po ka-accurate yung gusto ninyong reading. Meron pong ilan na every time nagsusukat sila at nag-a-adjust ng kanilang pH meter ay nagka-calibrate po sila bago po gawin nila yung reading. Meron naman po ay, kagaya ko po, ako po Pag nagka-calibrate po ako, bihi-bihira lang, siguro po mga isang beses, isang buwan, kasi hindi naman po ganun kahalaga sa akin masyado yung accuracy ng aking readings kasi nga po malimit naman po ang ginagamit ko po ay SNAP Nutrient Solution. So ginagawa ko lang po yun para lalong mapaganda yung aking grow, pero hindi naman po ganun kahalaga na maging sobrang accurate yung aking reading. Ngayon, rekomendasyon po sa mga pH meter. Ang aking pong rekomendasyon ay umiwas po tayo dun sa mga pH meters na mumurahin. Kasi nga po, marami po mga disadvantages yun at kumbaga, kung susumahin, mas maigi pa na wag na po <laughs> tayong mag pH meter at mag SNAP Nutrients lang na lang tayo kasi karagdagang gastos lang po at karagdagang trabaho yung ginagawa natin na wala namang mabuting nagagawa para sa atin. Kasi, una-una, kapag mumurahin po yung ating pH meter, hindi po accurate yung reading. Pangalawa, mabilis pong mawala yung pagkakakalibrate nila. Ibig sabihin, mas malimit po yung calibration ninyo at medyo magastos din po yung mga calibration kits. Mabilis po yung mauubos, kumbaga karagdagang gastos din. Pangatlo, mahirap pong i-calibrate kasi sa halip po na isang pindot lamang ay yung pong mga ganong klase ng pH meters, kailangan po ninyong manual na pihitin yung adjustment knob sa likod ng pH meter na yon. Isa pa po, malimit kapag mumurahin yung pH meter, hindi po yun waterproof. Kaya pag po nagkamali kayo at napasawsaw ng masyadong malalim yung pH meter, maapektuhan po yung electronics nun at masisira. Yun nga po, at uulitin ko, isa po sa pinakamalaking disadvantage ng mga mumurahin pH meter ay hindi po accurate yung reading. So, parang nawawala rin po ng halaga yung ginagawa natin pag-monitor at pag-adjust ng pH kung hindi naman po tama yung reading. Ngayon, kung medyo namamahalan po kayo sa mga dekalidad na pH meter, gagaya po ito, meron din po itong medyo may kamahalan din po para sa ilan, ay pwede naman po kayong gumamit ng mga ganito. Ito po ay indicator or pH test indicator. Ito po malimit kasama ng mga sinasabi nating pH up and down. Kasama lang po ito doon at matipid naman po ito sa paggamit kasi ang ginagawa lang po dito, pinapatak lang po sa solution na gusto nating testingin. Tapos ikukumpara po natin yung kulay na makukuha natin dito sa chart na naka-imprenta po dito sa etiketa nitong ating produkto. Nakita po ninyo. Ayan, kapag acidic, kulay pula, pulang-pula, tapos medyo pula, dilaw, medyo madilaw, tapos berde. Ikukumpara nyo lang po dyan, tapos makukuha na po ninyo yung reading. Yun nga lang po, medyo mahirap ito. Kasi mas matrabaho po siyang gamitin. Pero ituturo ko po sa inyo kung paano niyo gamitin sa ating mga susunod na video. Kaya kung gusto po ninyo mapanood yan, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa Happy Growers Channel. Balikan po natin yung digital na pH meter.
Ayan. So, ano po ba yung mga kailangan natin para mag-calibrate ng pH meter? Una-una, kailangan po natin ng pH calibration kit. Ito po yun. Meron po kayong mabibiling mga calibration kit na powder, meron din naman pong solution. Tapos meron pong mga tinatawag na 2-point calibration kit, meron din pong 3-point calibration kit. Ano po ba yung ibig sabihin nun? Kapag sinabi pong 3-point calibration kit, ibig sabihin tatlong punto po ng calibration yung kukunin natin. Kapag naman po sinabing 2-point calibration kit, kagaya po nakikita nyo dito, dalawang parte lang po. Meron po tayong buffer solution para sa pH na 10, tapos meron tayong buffer solution para sa pH na 4. Alam na po natin yung tamang pH nitong mga ito. Ito po ay 10, kaya kapag po tinesting po natin itong solution na ito, dapat po ang makuha natin ay 10. At ito naman po ay 4, kaya dapat po kapag tinesting po natin ito, ang makukuha po natin ay 4. Ibig sabihin, gagamitin po natin ito sa pagka-calibrate para itama yung reading ng ating pH meter. Ito po, originally po, ito po ay 3-point calibration kit. Merong basic, merong acidic, at yung pangatlong part po ay yung neutral. Eh, kaso lang po ay hindi po naging tama yung paggamit ko. Ang nangyari po ay nagkaroon po ng amag yung neutral na part. Kaya hindi ko na po siya magamit. Kaya po sa ngayon, ginagamit ko na lang po ito bilang 2-part calibration kit. Kaya isa pong importanteng tip kung gagamit po kayo ng mga pH calibration kits, ay dapat po ay maging maingat kayo at maging malinis sa paggamit ng ating mga pH calibration kit kasi nagkaroon po ng problema pag minsan yung mga calibration kits na yan, kagaya nga po na nangyari sa akin. Napasok po ng spores yung solution at nagkaroon po ng mga mold at hindi na po angkop na gamitin para sa pag-adjust or pagka-calibrate ng ating pH meter. Bukod po sa calibration kit, kailangan din po natin ng malinis na tubig. Ito po ay distilled water lang kasi ito po yung tubig na makukuha natin sa mga watering station. Ito po yung distilled water. Ibig sabihin po malinis ito at walang mga solutes. Mas maganda po kung meron po kayong tinatawag na wash bottle. Yun po yung laboratory equipment na pampuslit ng malinis na tubig. Kasi gagamitin po kasi natin itong tubig para linisin yung probe ng ating pH meter. Ito po yung probe. In between po sa pag-iitam po ng ating pagtetest or sa pag-iitam po ng ating 3-point calibration kit, kailangan po nating linisin yung ating probe para mas maging mas maayos yung ating pagka-calibrate. Mas maganda po kung meron kayong wash bottle kasi pupuslitan lang po ninyo ng tubig yung dulo at malilinis na po yung probe. Eh, wala po ako ngayon kaya kumuha na lang po ako ng maraming distilled water at itutubog ko na lang po dun sa loob. Pagkatapos po nun ay pupunasan natin ng malinis na tissue yung probe para po masigurado natin na malinis yung ating probe.
Kailangan rin po natin ng maliliit na lalagyan para sa ating calibration kit. Dalawa po yung meron ako dito. Yung isa po ilalagyan ko ng pH na 4 at yung isa naman po ilalagyan ko ng pH na 10. Ito po ilalagyan lamang ng vitamins. Hindi naman po mahalaga kung anong klaseng lalagyan. Ito lang po yung pinili ko kasi makitid at saka maliit lang po siya. Kasi ang kailangan lang po natin ay masigurado na yung ating pong probe, yung probe po ng ating pH meter ay nakatubog sa ay talagang totally submerged o nakatubog mismo doon sa ating pH calibration kit. Ayan po. Sana po ay makita ninyo, yung ating reading dito. Testingin po natin ha. Ayan. Ayan, makikita naman po natin. So, subukan na po natin siyang i-calibrate. Una, magsasalin lang po muna ako ng ating calibration solution. Ulitin ko po, konti lang naman po ang kailangan natin dito. Sapat lamang po para maitubog natin yung probe ng ating pH meter. Ayan. Mas maganda po na ihanda na natin beforehand yung ating mga calibration kit para tuloy-tuloy po yung ating pagka-calibrate pag po nasimulan na natin. Ayan. Mamumungkahi ko po ay ating pong sangguniin yung manual ng ating pH meter. Ganun din po yung manual ng ating calibration kit. Pero malimit naman po sa mga ganitong mga calibration kits, inuuna po natin yung basic, ito pong pH natin, saka nakasulat naman po part 1, yan po yung unang bahagi. Tapos yung part 2, yung acidic. Tapos nung meron pa po ako ng part 3, yun po yung neutral, yun po yung kahulihan natin gagawin. Yan, ang gagawin ko lamang po ay itutubog yung ating probe dun sa ating calibration solution. Tapos nakita po natin, nakalubog na po yung ating probe. Ayan. At meron po tayo nakukuhang reading. Kung nakikita po ninyo, 10.1 yung reading niya. So medyo sala po ng konti, ano. Dapat po kasi saktong 10 yung makukuha natin. So pindutin po natin yung calibrate button. Ayan, nakita po ninyo, nagbi-blink siya. So, ibig sabihin, calibrating. Tapos kung ano man po yung numero na makukuha natin dyan, huwag na po natin pansinin kasi nagka-calibrate po tayo. Tapos, pindutin po natin itong enter, hold or enter.
Ayan, nakita po ninyo, 10 na yung reading. Ibig sabihin, tama na po yung pag-calibrate niya dito sa parte pong ito. Tapos, handa na po siya. Kailangan po natin gawin, hugasan po natin yung probe para mapanatiling maganda yung ating pagkakalibrate. Tutubog ko lang po dun sa tubig at huhugasan mabuti. Yan, kung meron po kayong wash bottle, mas maganda po. Tapos, tutuyuin po natin ng konti yung probe. Dahil maging maingat lang po tayo at dahan-dahan sa paglilinis para hindi po natin madamage yung probe. Ano po? Kasunod ay ito pong ating pH 4, yung acidic po na part. Ayan. Nakatubog po yung ating probe. Tinatagilid ko lang po ng konti para masigurado na nakalapat na maigi yung ating probe. Tapos meron po tayong reading 4.1. Dapat po ang makuha natin dito ay 4. So i-calibrate po natin. Ayan. Hintayin po natin mag-stabilize yung reading bago po natin pindutin ulit. So, hawakan po natin dito, pipindutin. Dapat po 4 na yung makukuha natin dito. Ayan, nasa 4 na po siya. Tapos, kung meron pa po kayong part 3, uulitin nyo lang po yung proseso. Lilinisin po natin yung probe. Tapos ay ihahanda at itutubog siya doon sa kasunod na calibration solution. Ayan. At ngayon po, handa na yung ating pH meter para mag-test ng ating nutrient solution. Ayan. At ilan lang pong mga karagdagang tips. Malimit po, meron pong mga karagdagang instructions yung ating pong pH meter. Lalo-lalo na po sa mga pagkakataon na kailangan natin siyang itabi ng medyo matatagalan. Ito po sa aking pong, ito pong aking pH meter, ang kanila pong suggestion ay itubog yung probe sa pH calibration kit na acidic. So, ibig sabihin po, ito pong lalagyan ko, nilalagyan ko po ito ng nitong acidic na calibration kit. At tinutubog ko po siya sa pamamagitan ng pagtatakip sa kanya at papanatiling nakatayo. Ibig sabihin po, nakatubog po yung probe at protektado po siya at hindi po siya masisira. Yan. Atin pong sangguniin yung manual ng ating pH meter. Ganyan din po yung ating calibration kit para po mapanatili sa magandang kondisyon yung ating pH meter. Ayan.
Sana po ay naging kapaki-pakinabang ang ating talakayan tungkol sa pagkakalibrate ng ating pH meter. At kung meron pa po kayong mga karagdagang mga tanong, huwag po kayo mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Sinisikap ko pong sagutin lahat ng mga katanungan dito sa Happy Growers Channel. Muli po, ako po si Marco. Maraming maraming salamat po sa panonood sa Happy Growers Channel. Happy happy growing po at ingat po kayo.